Ito tayo munggo. Yan. Ilagay natin yung ating munggo. Okay. Tapos lagyan natin ng paminta. And then, patis. Ayan. Inilagyan ko ng tubig. Pakuluin natin. Okay, guys. Naglalagay rin ba kayo ng sotanghon? Kami naglalagay eh. Sotanghon. Lupitin mo lang. Lupitin mo lang. Ayan. After that, lagyan niya ng siling dahon or spinach. And then, tapos, yung paborito niyong chicharon. Tapos na, guys. Kain tayo. Kain na na. Ang ating munggo. With sotanghon. Diba? Yun. Kain na na. Thank you, Kumars. Partneran natin ng tuyo.